Pasado alas 7 ng gabi, March 10, 2019, araw ng linggo, isang ginang sa sitio Soong, Barangay Mactan sa Lapu-Lapu City ang hindi nga mapakali. Ang anak niya kasing si Christine Silawan eh hindi pa rin umuuwi nga kahit pa pasado alas 7 na ng gabi. Ilang oras pa nga ang lumipas, wala pa rin Christine na nagpapakita, kaya nga itong si Aling Lourdes nagdesisyon na nga na humingi ng tulong sa mga otoridad.
Umiiyak hanggang sa hinimatay si Lourdes nang makita ang 16 na taong gulang na anak na si Christine Lee sa Sitio Mahayahay, Barangay Bangka, Lapu-Lapu City, Cebu kaninang umaga.
Si Christine ay isang church collector sa simbahan na kanilang kinaaniban at isang high school student. Nagpaalam siya nung araw na yon sa kanyang nanay na pupuntang simbahan nga pero hindi na nga siya nakauwi pa. Lumipas nga ang buong magdamag nung araw na yon, ni anino nitong dalaga. Talagang hindi na muli pang nakita. At talaga namang kahinahinala ito dahil hindi ito gawain nitong dalagita. Palagi raw siyang umuwi nga sa oras na sinabi sa kanya. Hindi rin umano siya gumagala ng hating gabi kasama nga ang kung sino-sino. Kinaumagahan, hindi pa nga rin nakakauwi si Christine. Samantala, isang balita ngayon ang pumutok nga sa kanilang lugar na may natagpuan umanong katawan nga ng hindi pa nakikilalang babae sa isang bakanteng lote. Hindi nga kalayuan sa sityo na tinitirhan nitong si Christine. Well, base nga sa deskripsyon ng mga nakakita dito, nakababa na nga ang saplot pang ibaba nitong babae. Pero hindi ito ang pinakatumatak talaga na detalye sa kanila. Ang babaeng wala umanong buhay, kaya halos kasi wala na ngang mukhang naiwan dahil nga inalis na ito ng kung sino mang gumawa nito sa kanya. Sa paliwanag nga ng iba dito, ikita na umano nga yung kanyang buto sa loob dahil nga wala na yung mukha niya. Sa inisyal na obserbasyon dito ng mga otoridad, e posible umanong hinalay umano itong dalaga bago nga siya tuluyang pinaslang. At sa ginawa nga ang autopsy sa kanya, e doon na nga tumambad ang mas kahindik-hindik pang sinapit nitong natagpuang babaeng ito. Binuhusan umano ng asido yung mukha nitong biktima. Hindi lang din pala laman yung nawawala sa kanya dahil wala na rin yung ibang bahagi pa ng kanyang katawan sa loob, gaya nga ng dila at tenga. Kinumpirma rin ng Public Attorney's Office Forensic Team noon na positibong hinalay itong babae. Bagamat tadtad ng tama ng patalim itong babae, eh hindi ito yung tunay na sanhi nga ng kanyang pagpanaw. Isang lubid umano yung ginamit niya para pigain yung kanyang hininga. Alam nyo, sa tindi ng sinapit nitong biktimang ito, Mabilis talagang kumalat itong balita. At syempre, dahil dito, maraming mga tao nga ang nakiisa sa panawagan na syempre panagutin ang kung sino mang may sala para sa ganitong klaseng krimen. Unang hinala nga noon ng mga otoridad na posibleng adik nga ang trumabaho nito dahil hindi ito magagawa ng isang normal na tao nga nasa matinong pag-iisip. Sinilip din nila lahat ng mga CCTV na nakakabit nga malapit sa lugar na iyon kung saan nga natagpuan yung katawan. Dito na nga nagsimula ang mahaba-habang investigasyon. Samantala, halos pagsakluban ng langit at lupa yung mga kaanak at kakilala ni Christine nang matukoy nila na siya nga itong babae na natagpuan dito sa bakanteng lote malapit nga sa kanilang lugar. Base sa ginawa ngang investigasyon, nangyari umano yung pamamaslang sa pagitan nga ng alas 6 hanggang alas 7 ng gabi noong March 10, 2019. Isang CCTV footage din ang nakuha ng mga otoridad kung saan nga nakunan ang isang babae na may kasamang lalaki habang naglalakad sa kalye. Walang babaeng ito umano ay si Christine. Ito nga yung huling video at larawan kuha sa kanya bago mangyari yung krimen. Sino nga ba itong nasa likod ng pamamaslang dito sa dalagang si Christine? Ang unang naging suspect nga para dito ay si Jonas Bueno. Nauna na ngang inaresto itong si Bueno para sa ginawa niyang pamamaslang sa isang 62 anyos na magsasaka doon sa Danao City, Cebu. Pero mariin niyang itinanggi ang involvement niya dito sa nangyari kay Christine. Hindi umano siya ang gumawa nito. Kaya naman siya nga ang unang naging suspect para dito ay dahil nga halos kapareho ng estilong ginawa niya sa magsasaka itong nangyari kay Christine. Isinailalim nga siya sa investigasyon at makaraan nga ang ilang araw ay napatunayan din ng mga otoridad na wala ngang kinalaman itong si Bueno. Hindi siya ang salarin para sa bagong krimeng ito. Sunod nga na naging suspect para dito sa kasong ito ay isang binatilyo na hindi nalalayo kay Christine. Ang pangalan niya ay si John. Ex-boyfriend umano siya ni Christine at ilang araw pa nga lang ang nakalipas matapos silang mag-break nang mangyari itong trahedyang ito. Ayon nga sa investigasyon, tinitignan nila dito ngayon ang anggulong selos. Base nga rin sa mga nahalungkat nilang Facebook messages nga mula doon kay Christine ay hindi pa nga rin sila nagkakaayos nitong ex niya matapos yung kanilang breakup. Alam nyo, may ilan ding mga deleted messages na naging kahina-hinala para sa kasong ito. At dahil dyan, tuluyan na ngang Inaresto itong si John. Pero sa pag-usad nga ng investigasyon, may mga lumutang na mga importanteng pangyayari. Lumabas yung mga testimonya na nagpapatunay nga na matibay umano ang alibay nitong si John. Base kasi sa kanyang mga kaibigan at sa kanyang ina, noong mga oras na mangyari nga itong krimen, eh kasama umano nila itong si John. Naglalaro nga ng basketball kaya nga imposibleng siya nga yung gumawa nito. Isa pa, base sa mismong nanay nitong si John, kung talagang itong anak niya nga yung gumawa nito, eh imposibleng hindi pa siya nagtago sa mga oras na yun. Take note, nasa bahay lang umano siya at nagluluto nga nang arestuhin siya ng mga otoridad. Siya pa nga umano yung nagbukas ng pinto para sa kanila. Sa ginawa ring drug test para dito sa binatilyo, negatibo yung lumalabas na resulta. Samantala, ilang mga witnesses noon ang lumutang base sa kanilang mga testimonya. Huling nakita nila si Christine ay may kasama umano itong tatlong mga lalaki. Again, hindi lang isa kundi tatlo umano. Pero base nga sa kuha ng CCTV, iisa itong lalaki na nakitang kasama nitong dalaga. Well, si John din ang itinuturong lalaki na nakitang kasama umano ni Christine doon sa CCTV pasado alas 6 nga ng gabi bago mangyari yung krimeng ito. Well, dahil dito, noong March 9, kinonsider na nga ng mga otoridad na close na umano itong kasong ito. Subalit, pinaghahanap pa rin nila yung dalawa pa ngang mga sospek na ayon nga doon sa mga witnesses na lumutang ay nakita rin nila na kasama nung dalaga. Tugma nga rin ito sa sinabi noon ng forensic team na base umano sa tinamo ni Christine ay imposible umano na iisang tao lang ang gumawa nito dahil talagang mahirap itong gawin. Naniniwala rin noon itong nanay ni Christine na hindi nga kayang gawin ng iisang tao itong krimeng ito. Pero, again, nung inakala nga ng marami na solve na itong kasong ito, biglang may lumutang na napakahalagang detalye at hindi talaga inaasahan. May secret boyfriend pala itong si Christine. Pero hindi nga gaya ni John, itong boyfriend na ito ay itinago at isinikreto nung dalaga. Kaya syempre, ang natural na tanong dito ngayon, ano nga ang kinalaman nitong secret boyfriend na to sa binubuong puzzle na ito? Bakit nga siya isinikreto ni Christine at sino nga ba itong anonymous boyfriend nitong dalaga? Natukoy nga ng mga otoridad yung pagkakakilanlan nitong anonymous boyfriend ni Christine. Siya nga ay si Renato Lienes, 45 anyos. Kung titignan yung maigi, wala pa nga sa kalahati yung edad ni Christine dito sa lalaking ito. Kaya nga, paano nga sila nagkamabutihan?
April 9, 2019, tandaan niyo mabuti, halos isang buwan nga matapos matagpuan yung katawan ni Christine, lumutang itong si Renato at umamin din dito sa ginawa niya. Ayon nga sa kanya, binabagabag umano siya ng konsensya niya, kaya nga sumuko siya para dito. Inamin niya rin na gumawa siya ng dummy accounts sa Facebook noon para nga mapaibig itong dalaga. Nagpanggap nga siya noon bilang si CJ Diaz, isang bata, pogi at mayaman. Kaya nga, mabilis niya umanong naakit itong dalaga. Nasa 6 na buwan na umano silang nag-usap ni Christine sa Facebook nang inaya niya nga ito na makipagkita sa kanya hapon noong March 10 sa labas ng simbahan. Well, para maisakay umano yung dalaga sa kanyang sasakyan, nagpanggap muna siya noon na driver nung CJ Diaz na inimbento niya at sinabi niya sa dalaga na pinapasundo umano siya nito. Well, pagpasok nga ni Christine sa sasakyan, doon na nagpakilala itong matandang lalaki na siya nga umano si Renato Lienes at siya rin si CJ Diaz. What? Halos hindi naman siyempre makapaniwala yung dalaga dahil naloko siya nitong si Renato. Dito na nga umano nagkaroon ng pagtatalo itong dalawa. Nagalit nga rin noon itong si Renato dahil nalaman niya nga na may iba na palang naging boyfriend itong si Christine noon hanggang sa nauwi na nga ito sa isang malapelikulang krimen. Inamin ni Renato noon na nasa ilalim nga siya ng impluwensya ng bawal na gamot nang mangyari itong trahedya. Inalisan niya rin ang mukha ngayon dalaga para umano hindi sana ito makilala. Well, napanood niya raw sa mga palabas at tutorial sa Facebook at YouTube yung ginawa niya kaya nagkaroon siya ng ideya para dito. At dahil nga dito, siya syempre ang naging primary suspect para sa kaso at sinampahan ng patong-patong na mga kaso para dito. Sa mga oras na ito nga, ay pinalaya na rin noon ng mga otoridad yung binatilyong si John na naunang inaresto para nga sa krimeng ito. Ayon kasi sa korte, wala umanong matibay na ebidensya laban kay John at iligal ang naging paghuli pala sa kanya dahil walang warrant of arrest. Samantala noong May 24 nga 2020, habang kasagsagan ng lockdown dito sa atin, inatagpuan ng bigla na wala ng buhay itong si Lienes sa kanyang selda. Nagbigti nga umano itong suspect. Well, siguro talagang totoo yung sinasabi niya na ganun-ganun na lang talaga yung inaabot niyang pang-uusig sa kanya ng kanyang konsensya para sa kanyang ginawa, kaya mas minabuti niyang tapusin na yung sarili niyang buhay. Ako nga po ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, may bago na naman akong nalaman. Thank you for watching. See you next time. Goodbye.